Sige, bulabugin natin yung mga bata dito. O dapat itag nyo po yung ano nyo, yung mga ano nyo, yung mga Y E P. Kasi grabe, ma-inspire po sila sa sharing na to. Kasi isa pong eighteen years old student pa. Ay, grabe naman to. Ang ating pong sharer ngayon sa ating ka-reveal. Sige, tag mo, kulitin mo yung ano mo, uh, ano yan, pamangkin mo, anak mo, <laughs> kilala mo, no? Na, na ano pa, pasok pa sa Y E P. Sige, kulitin mo siya. Kasi po, isa pong ano to, eighteen years old student. Tapos ang malupit po niyan, meron kasi tayong, di ba, tinatawag na lifestyle uh, incentive every year. Yan po. Ang nakahi-, nakahit lang naman siya ng level two. Grabe. one point eight million worth of, uh, S U V car, no? Grabe to. Ay, grabe. Sige nga. Pa-type nga dyan ng ano. <laughs> Tag mo yung mga friends mo, yung mga bata dyan, mga teenagers dyan. Tag mo na lahat sila, di ba? <laughs> Okay? Sige, hindi ko na papatagalin, ha? Panoorin natin yung video niya, no? Samahan niyo ako mabaliw dito sa kanyang video. Yan. Sige. Habang tinatag niyo pa yung mga friends niyo, ng mga teenagers dyan. Alright, mga Y E P, ito, panoorin po natin yung video niya.
I got something I gotta tell you, so get ready for another breakthrough. So let me show you what I mean. 'Cause what I got is the new thing. Listen up, I'm gonna say it all right now. 'Cause I just gotta let you know it's better than ever. Have you heard, heard the word? It's better than ever. Tell the world, spread the word. You ain't seen nothing yet. It's true what you heard. It's better than ever. 'Cause you ain't ever seen what you about to see. Better than ever, better than ever. Yeah. Better than ever, better than ever. Yeah. It's more than anything I've dreamed of. I'm floating high on this love. So let me show you how it's done. If you wanna walk upon this golden sun, this is, this is the real thing. Can't stop, can't stop a good thing. 'Cause I just gotta let you know it's better than ever. 'Cause you ain't ever seen what you about to see. Better than ever, better than ever. Yeah.
Better than ever, better than ever. Yeah.
Don't let your fear decide your future. You become what you believe. At kung nagawa ko, magagawa mo rin.
It's better than ever. 'Cause you ain't ever seen what you about to see. Better than ever.
I am Jamaica Kat Maturan, an agent of hope, and I am worldwide.
What you about to see.
Ay, grabe naman yan. Mag-ingay dyan, mga mentors, no? Grabe, grabe. Mag-ingay, mag-ingay. Alright, bigyan natin ng milyong, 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 milyong palakpak si Mentor Jamaica Kat Maturan. Ayan. Take it away, Mentor Kat. Uh, Mentor Jamaica. Ayan. <laughs> Lapit, lapit. Congrats po.
Thank you po. Ayun, amazing morning everyone. So let me share my screen lang po. Ayan. So visible naman. Okay, wait lang po. Ay, okay. So, ayun. Amazing morning everyone. Siguro yung iba sa inyo ngayon lang ako nakita, no, narinig o kung ano man. So, let me introduce myself. I'm Jamie Kat Maturan, eighteen years old, and ginagawa kong ating business for part-time. So, nag-aaral po tayo. Sinasabay po natin sa pag-aaral natin. So, currently po, naka-enroll po tayo sa Jose Rizal University. Ayun. Ah, shout out nga po pala sa mga kayap ko dyan, sa mga ginagawa rin po yung negosyo at the same time nag-aaral, no? At para naman din po sa mga yap dyan na full-time ginagawa, grabe, masasabi ko lang sa inyo, uh, privilege niyo yan. Kaya gaya nga rin po ng sabi ni, uh, V P Aika, di ba? Make the most out of it. So, ayun, uh, syempre, tulad din ako ng lahat, mga mens, nag-start din lang po ako sa walang-wala, walang knowledge, wala ring pera. Pero nagawan po natin ng paraan. And gaya rin po ng typical na estudyante, mostly ginagawa ko lang rin po noon is mag-aral, uuwi, tas aaral uli. So, ayan po tayo dati. Pero dahil nga po ako po yung batang puno ng curiosity. Nakita po natin yung I Am Worldwide through online. Siyempre, sobra tayo na intriga kasi nakikita natin yung ganitong klaseng business pala. Posibleng mangyari sa akin yung nangyayari sa mga top mentors natin, no? Siyempre, nagre-research po tayo kung paano gawin and eventually, as time goes by, natututo rin po tayo sa tulong po ng aking angel mentor, Mentor Helen Aumentado. Siyempre, ang ating Mother Bless, Father Bless, Mentor Jen Montano, and Mentor Ray Montano. Siyempre, ang ating Mother Lion, Mentor Michelle Fariñas Santos. So, looking back, syempre, nung nag-start tayo, nasa mindset natin no na, okay, nasa right path ako. So, Anong next para sa akin? 'Di ba? Sinong nakaka-relate dyan? Yung tipong alam mo na nasa tamang industriya kasi alam mo yung posibleng mangyari sa'yo pero hindi mo, di mo pa masyado alam o naiintindihan kung para saan nga ba talaga at nandito ka, di ba? So, naging eye-opener po talaga sa akin noon yung time na grand launch ng, ah, Lions Worldwide. Ayun po ako, no? So, <laughs> tingnan nyo, ibang-iba yung itsura naman. So, that time po, pina-attend po ako ng angel mentor ko bilang substitute niya. Kasi that time di siya makakapunta, pero dahil ako po, mahiyain po talaga ako. Alam niya ng mga <laughs> mentors ko, pero wala naman ako magagawa. Hindi siya makaka-, makakapunta that time. So, ayun, umattend po tayo. Ah, nung time na yan, sobra akong nawiwindang kasi yung angel mentor ko sobrang lupit eh. Yung tipong hinahakot niya lahat, kada category ng award. So ako naman, wala rin akong choice kundi pumunta sa stage at i-claim yung mga award niya. So siguro mga mens, yung mga audience doon, nagsasawa na rin sa, sa mukha ko kasi ako <laughs> lang po yung bata doon that time. That was um, fourteen years old that time po nung nag-start po tayo. Eventually, napansin din po tayo ni Mother Lion, Mentor Michelle Fariñas Santos. Pinaka-tumatak po talaga sa akin nun yung, alam niyo po, sabi niya, ah, sabi niya po that time is, alam niyo itong batang to, darating din yung time, yung panahon, aakyat siya ng stage, tapos pangalan niya na yung nakasulat sa award niya. Sobrang naging malaking impact po yun sa akin kasi kumbaga, ako po yung bata na mapangarap din eh. Parang gusto ko po ma-achieve ko yung gantong buhay, gusto ko po pagtanda ko magkaroon ako ng magandang buhay, yung hindi na mamroblema sa finances, kasi naranasan ko rin po talaga yung walang-wala. So, ayun po, uh, ginawa po natin, kasi dahil may inspirasyon po tayo, ginawa po natin yan, lumuluwas po tayo from Rizal, uh, papuntang main office para mag-claim ng cheque, mag-training, and mag-talk. And so, alam niyo yun, sa isang katulad ko na fourteen years old that time, nakakakuha ng ganyang opportunity is sobrang nakaka-bless. Kasi syempre, saan ka makakita na minor na minor ka pa lang that time, pero ganyan ka kumita, di ba? Pero syempre that time, ang mindset ko is, okay, nabigyan na ako ng opportunity ng ganito, uh, pakakawalan ko pa ba to? Syempre, hindi na mga mens, no? Kaya make the most out of it. So, ayan po, nakaku- nung nag-start po tayo, nakakakuha pa lang po tayo ng twelve thousand eight hundred. Uh, sumunod naman po dyan eh, yung seventeen thousand, tas hanggang sa tumaas-tumaas na po siya, uh, forty-eight thousand. Tapos sumunod po yung pinakamalaki na po na para sa akin is one hundred eighty-eight thousand lang naman po. So, At alam ko po that at hindi pa po ito yung latest. So, ito po, ito recently lang po to. So, ayan po. Eventually, nare-recognize na rin po tayo ng team that time, nung fifteen years old tayo. Nung una-una po tayo na-recognize ni I Am Worldwide, I Am Worldwide as five hundred K Circle at pandemic era po pa, pa po niyan, mga mens. Diba? Very blessed po tayo niyan kasi that time, panahon ng crisis, maraming nagsara na kumpanya, pero yung I Am Worldwide sobrang namamayak, namamayagpag that time. So, and even ngayon din po, diba? So, ayun po. Nitong year naman, nare-recognize pa rin po tayo as top Y E P. Alam nyo mga mens, kaya ko talaga ito linagay sa PowerPoint ko kasi gusto ko lang din po, uh, i-share sa inyo na nevertheless kung anong top man yan, pinakamataas man yan, o huling-huli ka, ang importante, nagiging consistent ka sa pag-hit, sa pag-incorporate sa sarili mo as bilang top, syempre, para na rin yan sa grupo mo, mga mens. Para magkaroon tayo ng standard at mindset na, ay, hindi dapat, di pala ako dapat mawal-, mawala sa awardan, di ba? Sobrang fulfilling lang din po ng negosyo natin kasi uh, nare-recognize tayo sa mga efforts natin, di ba? Yan yung isa sa mga, uh, advantages din kasi yung mga, uh, mga pagre-recognize sa atin, syempre nagi-, nagiging ano tayo, mas lalo tayong na-, nag-i-improve, mas lalo tayong ginaganahan, di ba? So, ayun, na mindset din po tayo na dapat hindi lang ang age ang dumadagdag sa'yo. Dapat na-achieve, na-achieve, may na-achieve ka rin <laughs> every year. Ayan, at sixteen, na-achieve po natin ang Sapphire Elite Executive, uh, at one Million Circle Earner. Uh, sa, sumunod naman po, uh, nung seventeen years old po ako, na-achieve po natin yung two Million Circle Earner. At ang pinakamasarap sa lahat, yung mga palibre, di ba? Di ba, kumikita ka na, may, may binibigyan ka pa ng libre, <laughs> di ba? Yun yung masarap na hindi mo makikita sa iba, sa labas, di ba? Hindi mo makukuha yan sa ibang industriya. So, ayan po, na-hit po natin yung luxury, yung luxury incentive level two. And yung sa Lions Worldwide Thailand Travel Achiever naman po. So, next po, this is not to brag, but to inspire po sa mga, sa mga mentors natin na kung ako po nagagawa ko, syempre what more pa kaya kayo? Ayan. Tapos, uh, uh, ganun po, nakaka, mas sobrang blessed ko po na nakakapag-afford po tayo ng mga gantong klaseng, uh, at mga gantong klaseng bagay na pangarap ko lang din po noon. So, ayan po, kasama <laughs> natin si Mentor Michelle. Nag-, na-receive po natin yung award natin as, uh, Life Luxury Incentive. So, Ayan din po, nakapag-travel din po tayo ng Japan. At the same time, maganda rin po sa negosyo natin, ah, habang nagta-travel ka, nache-check mo pa rin yung mga ano mo kasi pwede naman online, di ba? So, recently po, I, I mean, eto, before, di ba, sobrang ano, yung, kung, yung dati, before, uh, tumaakyat lang ako, pero hindi naman sa akin yung award. Nagsasubstitute lang ako at pumapalakpak sa ibang tao. Pero uh, after naman, uh, dahil na-inspire po talaga tayo sa mga top mentors natin, pinush po talaga natin yung gantong klaseng negosyo and eventually, ayan po, umakyat na po tayo. Tayo naman po yung pinapalakpakan at ma- magre-receive ng ating award. So, recently po, nakuha natin ang ating incentive for the top, yep, uh, for the Y E P Lifestyle Incentive Level two worth one point eight million. Binigay po sa atin yan ng libre, no? Sobrang sarap. Kaya saan ka makakakita niyan? Kaya thank you talaga sa, sa I Am Worldwide sa sobrang laking opportunity and sobrang iba ka sa aking buhay, <laughs> no? Ayun. So, syempre po, along the way, yung pinaka nagustuhan ko po sa ating community is, syempre po, dito po natin natagpuan yung second family natin, yung along your journey, susuportahan ka, bibigyan ka ng mga uh, suporta sa mga ginagawa mo. And syempre, shout out nga po pala sa mga mentors ko dyan, sa Aces, sa Generals, and sa buong Alliance Worldwide. Sobrang mahal ko po kayong lahat. So, ayun. Pero bago po, bago po muna ako mag-end, no, patapos na rin po, uh, magbigay lang po ako ng short story. Mga two days lang po. <laughs> De, joke lang. So, ayun po, pinagbibidahan po ito ni Mommy Elephant and Mommy Dog. So, si Mommy Elephant at Mommy Dog, sila po ay magkumare. So, bale, sa magkumare na sila, tapos sabay pa sila nabuntis. So, ayun, after three months, nanganak na po si Mommy Dog. Pero si Mommy Elephant, ganun pa rin, buntis pa rin po siya. Then, after six months again, nang nanganak po uli si Mommy Dog for, sa anim na puppies. So, pero si Mommy Elephant po, ganun pa rin po. Uh, buntis pa rin po siya sa same baby. And the pattern continues po, no? So, ngayon, nagtaka na po si Mommy Dog. Sabi niya kay Mommy Elephant, ah, kumare, uh, di ka ba nagtataka? Ano, buntis ka ba talaga? <laughs> Kasi ako ilang beses na ako nanganak, pero ikaw buntis ka pa rin. Ano ba nangyayari? So, ayun, sabi po ni Mommy Elephant, ah, Mare, dyan ka nagkakamali. Ang dinadala ko ay hindi katulad ng sayo na puppy. Ang dinadala ko ay baby elephant. Na nanganganak lang kasi ako kada isang beses sa dalawang taon.
At pag nanganak ako, pansin siya ng mga tao. Maraming tao ang titigil at mamamangha sa kanya. What I'm carrying is a mighty and great. So, anong moral lesson ng story, mga mens? Ang moral le- lesson ng, mga, ng story po is, wag na wag kayong mawawalan ng pag-asa, mga mens. Kung sa tingin nyo, tagal nyo na, tagal nyo na rito, pero wala pa rin yung resulta na hinahanap nyo, ask mo rin yung sarili mo po. Uh, nagtitake ka ba ng actions para sa pangarap mo? Nagtitake ka ba ng actions para ma-achieve mo yung goals mo? Yung mga ginagawa mo ba ngayon ay para sa <laughs> pangarap mo? Or parang panandaliang kasiyahan lang? So, di ba, as long as nagiging consistent ka sa negosyo natin, uh, darating din yung ita- darating, darating yun din yung time na ikaw naman magsasalita dito at papalakpakan ng mga tao. So, ayun, never stop until you reach your dreams. As long as you are doing the right, believing in God, and being consistent, everything will follow. So, dun po nagtatapos. I am Jamie Kakat Maturan. I am a lion and an agent of hope, and I am worldwide.
Yan. Grabe, no? Pangalan pala kasi yung second name mo, yun, yun yung mga pang top, ano eh, mga pang top earner talaga eh. Kat, di ba? <laughs> Shout out kay Mentor Kat. Pero siguro, Mentor, bago tayo magtapos, no, message mo naman dyan na uh, siyempre marami sa atin nanonood po ngayon na mga Y E P din po, kagaya nyo, eighteen or yung iba mas mababa pa. At meron din po nanonood sa atin na sila naman ay parents po ng, ng Y E P na kagaya nyo po. So, ano po yung message mo sa kanila? No? Uh, unahin muna natin siguro sa mga parents na meron silang mga Y E P, pero pa medyo, alam mo yon, uh, ano yung mga pwede mong may advice sa kanila para yung mga Y E P nila eh, mapahataw nila sa business natin. Alright? Sige, Mens.
Um, ma-message ko lang din po kasi yung mama ko po is sobrang supportive din po sa ganitong klaseng negosyo. Uh, ma-message ko lang po kung na, dumating na po sa inyo yung opportunity, grab it! Kasi minsan lang po dumating yung opportunity and pag dumating siya and pinalagpas nyo, syempre sayang, di ba? Kaya ako rin po kasi uh, nung dati po, uh, gusto ko rin po yung parang grab lang, grab lang ako ng grab ng opportunity kasi uh, wala naman pong mawawala kung di natin ma- itatry, di ba? So, ayun po.
Ang ganda ng mindset mo, Mentor. Kaya sobrang very inspiring yan, especially sa mga bata, no? Na at your very young age, talaga pong, alam mo yan. Kasi at saka yung ganyang edad kasi, explorer kasi talaga, di ba? Yung sabi nyo nga po, full of curiosity ka. Ang maganda po noon, talagang hindi ka lang na-curious, talagang ginawa, ginagawa mo, no? Kaya syempre, shout out sa ating, ano, sa Team Bless, sa Team Lions na talagang nag-guide din po sa inyo para makarating kayo sa dating lang representative, no? Taga-receive ng award. Pero ngayon, ikaw na yung humahakot ng awards, di ba? <laughs> Grabe. So, uh, ako po habang pinapanood ko yung testimony ni Mentor uh, Jamaica, no? Actually, dati pa, talagang sabi ko, anong meron sa bata na to? Sabi ko, ang lupit na ito. Kasi talagang Ah, sa tuwing may mga awarding po ang company, talaga hindi nawawala ang pangalan po. Sabi ko, grabe, yung pala eighteen years old ka pa lang ngayon, ano? Kailan ka magna nineteen, mentor?
Ah, kaka-eighteen ko pa lang po, next year po. <chuckles>
Oh, grabe, oh, kaka eighteen pa lang. Grabe naman. Ah, tingnan nyo, ah, meron ba kayong kilala na kaka eighteen years old pa lang pero may sarili ng S U V? Grabe, no, guys? Ti-, ah, ano mo yun? Ah, kailangan nating maano to eh. Kailangan nating <laughs> magkaroon tayo lahat ng, ah, realization, mga mentors, no? Saan ka makakakilala ng isang eighteen years old na may sariling S U V? Di ba? Usually, yung may mga S U V ng ganyan sa mga parents na yan eh, mga working adults na, no? Yung iba nga, syempre, working adults na, ang tagal na nagtatrabaho pero wala pang ganyan. Pero guys, only here at I Am Worldwide. So talagang para sa mga mentors na nanonood ngayon na hindi pa seryosong wino-workout yung business, grabe, no? So ano pang hinihintay natin, di ba? So ayun, kaya once again, congratulations, Mentor, uh, Jamaica, uh, dahil sa napaka-inspiring na sharing niyo po at napakarami pong na-bless sa inyo pong testimony. Okay lang ba magpa-picture po ako sa inyo, Mentor?
Okey po. <chuckles>
Yeah. Men, saan ka naka-base? Sa Bulacan ka ba?
Hindi po, sa Manila po, Mandaluyong.
Sa G-, G G S ka rin ba? Or ano?
Hindi po, Mandaluyong po.
Mandaluyong. Oo.
Opo.
Sige. Pa-picture ako ng personal pag nagkita tayo sa office.
Okey po.
<laughs> Uh, isa na ako sa mga fans mo, men.
Ay.
Uh, picture tayo, mentor. Uh, sige, one, two, three. Yan, grabe, no? Yan, maraming maraming salamat po ulit, Mentor, uh, Jamaica Kath, uh, Maturan, sa inyo pong napakagandang testimony as our car achiever, no? At, uh, shout out sa lahat ng mga Y E P. Alam ko sa mga nanonood ngayon po dito na Y E P, type mo nga dyan ang I am next kasi ikaw na talaga ang next.